Eh, ako talaga nabuhay sa egg.
Kaya ako talaga nabuhay sa egg.
Okay, ayan. Susi yung egg talaga. Yeah.
Opo, talagang puro egg.
Opo, talagang puro egg.
Kahit na ano, nasanay ako sa egg, tsaka sa isang litrong tubig na may asin.
Kahit na ano, nasa ako sa egg, sa isang litrong tubig na may asin.
O kaya naman ngunguya ako.
O kaya naman ngunguya ako.
Pag nag-start ako, hindi ko malaman katawan ko, kukuha ako ng konting asin, susubo ko.
Pag nag-start ako, hindi ko malaman katawan ko, kukuha ako ng konting asin, susubo ko.
Saka ko inom ng tubig.
Saka ko inom ng tubig.
Nagliliwanag na yung paningin ko agad.
Nagliliwanag na yung paningin ko agad.
Kaya thank you din kay Sir Bebot talaga eh.
Kaya thank you din kay Sir Bebo talaga eh.
Ang laki din ng naitulong niya sa akin.
Ang laki din ng naitulong niya sa akin.
Ayan.
Yeah, nanonood si Bebot ngayon.
Sa kanila talaga, si Sir Bebot saka si kay Sir Justin talaga.
Sa kanya talaga, Bebot saka si kay Sir Justin talaga.
Thank you very much po.
Thank you very much po.
Okay.
Yun lang po may share ko at sobrang blessed ko na ngayon kasi wala na akong sugar.
Yun lang po may share ko at sobrang blessed ko na ngayon kasi wala na akong sugar.
Napaka-happy talaga.
Kaya,
Napaka-happy talaga.
So, for that, Lovely, congratulations. At talagang natutuwa ako, natutuwa ang marami sa iyo, kinahinatnan na na-reverse mo ang iyong diabetes. At ang isang patunay dito ay ang iyong huling medical check-up at blood chem laboratory test ay nito lamang May 2 at nagbigay ng iyong mga doktor ng clearance ng lahat ng iyong mga vital signs ay normal na, no?
Blood 2024.
At nakakatuwa ang ganyang balita. At by the way, pwede mo bang i-share pala, no? Gaano kahaba, ilang buwan yung ganyang journey mo sa pag-reverse ng diabetes mo?
Basta Sir Justin, nag-start na ako ng January, last year, January 30.
Basta Sir Justin, nag-start na ng January, last year, January 30.
Tapos sinunod ko yung 18 weeks mo na, di ba sabi mo kasi no carbs talaga, kailangan dire-diretso ang healing
Tapos sinunod ko yung 18 weeks mo na, di ba sabi mo kasi no carbs talaga, kailangan dire-diretso ang
Strict low carb.
process natin kasi may pinagagaling ka.
process natin kasi may pinagagaling ka.
Hanggang sa dinire-diretso ko po talaga siya.
Hanggang sa dinire-diretso ko po talaga siya.
Hanggang sa nasanay yung sarili ko.
Hanggang sa nasanay yung sarili ko.
Hindi ko na din po alam, sir, kasi talagang ayoko carbs eh.
Hindi ko na din po alam, sir, kasi talaga ayoko.
<laughs> By the way, ang isang indicator na gumanda na mabilis yung period of healing mo ay yung tinatawag mong 2 months na mabilis na pag-heal ng iyong operasyon sa paa. Ilang months yon?
Yes.
2 months ba?
2 months po.
2 months po.
2 months instead na 2 years na sinasabi ng mga doktor.
2 years.
So sabi ni
Bawat week kasi ang balik ko sa doctor.
Bawat week kasi ang balik ko sa doctor.
Sabi ng mga doktor, ang operasyon mong yon ay gagaling sa loob ng 2 years. Pero nung nag-low carb ka, gumaling
Malabo pa daw yun.
Malabo pa daw.
lamang ng 2 buwan. Ano? So, yun yung indicate.
2 buwan nag-heal na siya hanggang sa dumaan ang bawat buwan.
2 buwan nag-ihil na siya hanggang sa dumaan bawat buwan.
Gulat na gulat sila, nag-heal siya, nagtakip agad.
Gulat na gulat sila, nag-heal siya, nagtakip agad.
So, yeah. So ganun yung ano, iksi, ano? Usually mga 3 months to 6 months, marireverse na talaga yan,
Opo.
Opo.
ano? At in fact, yung mga
Napakagaling talaga, sir.
Galing talaga po.
early stage ay sa 2 to 3 months ay talaga magno-normalize na ang blood sugar, mga ka-low carb, no? So meron sinasabi si Bebot Magpantay dito. I-shout out natin si Bebot. Sabi niya, you're welcome, hoping lahat na nabigyan ko ng videos ay gumagaling tulad mo, LovelyRevilla. So binigyan ka raw ng mga video, no? So may mga binigyan pa rin siya.
Natakot kasi ako.
Natakot po ako.
Sabi ko sa kanya nung unang una,
Sabi ko sa kanya nung unang una,
sabi ko, paano kung na yung putol ng pako, paano pa ako makakalakad?
sabi ko, paano kung na yung putol ng pako, paano ako makakalakad?
Sabi niya, ang isa lang sinabi niya, pag mataas ang sugar, may putol.
Sabi niya, ang lang sinabi niya, pag mataas ang sugar, may putol.
Pero pag mababa ang sugar, walang putol.
Pero pag mababa ang sugar, walang putol.
Kaya yun talaga po ang sinunod ko, talagang low carb.
Kaya yun talaga po ang sinunod ko, talagang low carb.
Tama.
Natakot kasi talaga
<laughs>
Takot kasi talaga po ako.
po ako. Tsaka masigla, masigla, Sir Justin, ang low carbs.
Saka masigla, Sir Justin, ang low carb.
Masigla yung katawan mo gumalaw.
Masigla yung katawan gumalaw.
Masigla. Ang energy mo mataas, ano? At maganda, no? So nakikita ko naman ang iyong
Kahit yung
Kahit yung
feature ngayon na lalo kang gumanda.
tinry nga nilang nag-less rice eh.
tinry nga nilang nag-less rice, try po nilang nag-less rice.
Try po nilang nag-less rice. Sabi nga nila, nakakagaan nga daw ng katawan.
Sabi nga nila, nakakagaan daw ng katawan.
O what if pa kung
Okay, last.
What if pa wala nang rice?
wala ng rice?
<laughs> Tama yon. Dito tayo sa huling bahagi na, Lovely. Siguro magbigay ka ng mga payo at mga tips sa mga gustong pumasok dito sa low carb lifestyle at lalo na doon sa mga merong karamdaman sa hypertension at diabetes tulad ng iyong karanasan. Ano ang iyong mga payo at mga tip?
Nako, yun lang po maipapayo ko.
Nako, yun lang po maipapayo kahit gaano pa kataas ang sugar nyo or anong klaseng sakit yan.
Kahit gaano pa kataas ang sugar nyo or anong klaseng sakit yan, basta sinapuso nyo po ang paglo-low carb, sundin lang po talaga ang tamang disiplina ng pagkain.
Basta sinapuso niyo po ang paglo-low carb, sundin lang po talaga ang tamang disiplina ng pagkain.
Tama pong paglo-low carbs, talaga pong yung health nyo talagang gagaling at hahaba yung inyong buhay.
Tama pong paglo-low carb, talaga po yung health nyo talagang gagaling at hahaba yung inyong buhay.
Mawawalay ka ba nyo?
Mawawalay ka ba nyo?
Mawawala lahat. Gagaling at tulong po ng low carbs at sa tulong ni Uncle Justin.
Mawawala lahat. Gagaling ay tulong po ng low carbs at sa tulong ni Uncle Jack.
Yun lang po talaga ang maipapayo ko.
Yun lang po talaga ang ipapayo ko.
Low carbs is the best.
Low carbs is the best.
Okay, maraming salamat, Lovely Revilla, no?
Yes po.
So sa iyong low carb journey dito sa Kwentong Low Carb.
Sir Bebot Magpantay, hello pala sa'yo. Thank you din.
<laughs> So, mabuti nakasali sa atin si Bebot Magpantay dito sa ating live stream ngayon, ano? At muli ako nagpapasalamat sa iyo, Lovely. Maraming salamat. Magandang gabi hanggang sa muli. Padayon.
Yes po.
Thank you.
Thank you.